Alright, S C T X. Saan na tayo? Luisito exit pa lang. Luisito exit pa lang kami guys, twelve thirty na. Takbong pogi. What up guys? Punta tayo ng uh, Manaoag kasama babies natin. Pangalawang long drive na to ni Lala. Tsaka ni Mika. So, long drive tayo ngayon guys. Ano to, malupit na biyahe to. Well, hindi naman ganun kalayo yung Manaoag. Pero sure thing mag-e-enjoy tayong lahat kasama yung mga babies natin na A E one oh one. Uy! Ang bayaw ko naka ano, high socks. Ako naka-tsinelas. Pero may sapatos naman ako eh. Ah, ganda nga eh. Para siya mag-skateboard. Bibili muna tayo ng mga baon natin. <laughs> Dito sa may tindahan ni Kuya Jerry. Siyempre hindi tayo babiyahe nang wala tayong baon. Kaya kailangan lagi tayo may nginungot-ngot para hindi tayo makatulog sa biyahe. Siguro mga two hours sa Manaoag na tayo. Ayan, kailangan lang natin magbigay ng thank you. Kaya naisipan namin magmanawag dahil sobrang dami nangyaring maganda ngayon twenty twenty-four. Peace out! Actually, nagpaplano nga kami magdagat eh, pero most probably by next week. Pero ngayon, babiyahin muna natin yung mga babies natin sa Manaoag. Lalo-lalo na to si Lala. Uh, ipapabless ko siya para, you know, ginagamit natin araw-araw para naman maging malayo sa ano, aksidente, di ba? Gauge check, temperature check. Good temperature. Nakabukas na siya ng, nakastart na siya ng one hour bago tayo bumiyahe. R P M normal. Siyempre, kailangan natin ng full tank. Yan. So yun na nga guys, nag-stop over muna kami dito para magpa full tank ng gas si Bayaw. Ready na kami for Manaoag. Ah, nakalimutan namin yung mga papeles ng kotse namin kaya <laughs> pinadala muna namin dito. Ready ready na kami for long drive. Here we go. Pogi! Walang kaali, walang kaali-ali kabok. Nag Muna naman po ang aking asawa. Sunday, ano, Sunday throwback music siya. Dito kami sa Concepcion. What's up guys, nandito kami ngayon sa T-Plex. Nagpapa-auto sweep kami. Ayan. Para mas, um, mas maluwag yung biyahe namin. Walang pahinto-hinto. Guys, so nandito na tayo sa T-Plex. Nagpakabit muna kami ng uh, auto sweep. Ayan ang ating boss Job in the house. Hello guys, nakalabas na kami ng S C T E X. So, after nito T-Plex. Tapos tuloy-tuloy na tayo ng Manaoag. Ah, alam ko yung exit nito, Pozorrubio eh. Peace out, peace out. Alright guys, kakapasok lang namin ng Binalonan. So it's already two P M. Mga ilang minutes na nasa Manaoag na kami. Right, ganda ng weather. Ganda ng temperature namin, super high <laughs> temperature. Ayan, may umangat yung temperature ni Lala, napunta siya sa center. Which is usually hindi naman eh, gumaganon. Pero pagka N L E X ako Manila, hindi naman siya makaangat. Pero siguro dahil masyadong mahaba yung T-Plex tsaka S C T E X. Ayan, nag-eksakto siya hanggang sa pinakagitnang temperature, which is good. Guys, nandito na kami sa Manaoag. Kaya Ate Ann. Ayan, dito na kami sa may Manaoag guys. Alright. Nandito na kami sa Manaoag. So, papabless muna natin yung mga babies natin.
Inis ko protector mo pa.
Hindi, yung screen protector talaga ito eh, harapan.
Ah, yung bago niya, no?
Mm. Alikabok. Tapos na kami magpa-bless. And baka maghanap kami ng dagat bago kami pumanik ng Baguio. Peace out.
That it may become for those who do your will, the source.
Nakapagsimba na rin kami. Ayan. Napakaganda dito. At meron tayo namataan ng mga artista. Oh my God, Ding Dong.
Photograph ka? Mamaya na, busy ka.
Ding Dong and Miriam Defensor. <laughs> Sabi ko na eh. At uh, siyempre kasama natin yung sa Goin' Bulilit. Hi kids.
Side eye. Hello.
Honey. <laughs> Wala akong bata. Ang ganda ng Manaoag, guys. Andito tayo sa Kuya's Inasal. Hello guys, nandito tayo sa Kuya's Inasal sa may Pangasinan. Ay! Pangasinan ba ito, tol?
Oh, Manawag.
Ha?
Pangasinan.
Mangaldan, Pangasinan. Oh, Manaoag, Pangasinan. Yeah. So titikman natin ngayon yung Kuya's Inasal. Gusto, dapat magbabagyo kami, kaya lang. Oo. Oh, kinakabahan kami magbagyo kasi madaming tao sa Baguio ngayon. Punong-puno po ang Baguio. So, magdadagat na lang kami. Magbibits kami, beach. Muna sa mga hindi sumama, tulad nito.
Ayan, yung mga hindi sumama, pa-video call, video call na lang.
Honey, order. Nice. Noise, dog at noise.
At totoong mga lokal. Char. Tagad lokal ka ba?
Mm, hindi, original.
Hmm? Ah, original.
<laughs> Guys, nandito tayo sa San Fabian, Pangasinan. Taas ng alon ah. First time magdadagat ni Lala at saka ni Mika. Nice one. Alright guys, nandito na tayo sa San Fabian. At dumagat ang mga mahaharot na to. Guys, nandito tayo sa San Fabian. Dagat na San Fabian. Alright. Yun ah. Woo! What up mga kabalbas? Nandito na tayo uli ngayon sa Binalonan Exit. Galing ta nagpunta kami sa San Fabian. And it was a long ride. Sarap. Uh, time check natin is uh, anong oras na ba? seven twenty-two. Galing kami ng San Fabian Beach. At uh, ito mukhang auto namin. Ayan, lalabas kami uli ng T-Plex at papasok kami ng Rosales.
Sobrang sarap lang. Uh, bagay na ano, na uh, experience kami, pero hindi worse. Pero after all, yun, okay pa rin. Dahil solid pa rin siyempre si Boss Joffrey Rivera. Ayan. Para kami kasama talaga sa kanyang mekaniko. Yung buong trunk niya na yan, punong-puno ng tools. <laughs> Right. Peace out. Palabas kami uli ng T-Plex. Pasok kami ng Rosales kasi mamimili kami ng mga dry foods. Pauwi na kami. Ayan. Nandito na kami uli sa T-Plex. Andito na kami uli sa T-Plex at ang lakas ng microphone mo. <laughs> Pakita natin yung gauge check natin. Pag-gauge check tayo. Gauge check. Ano? Gauge check natin. Ayan. Temperature natin is still below normal. Below normal. Ayan. Dalawang guhit bago maggitna. Ayan ang ating uh, fuel check. Halos whole day tayong bumabiyahe. Meron tayong kalahating uh, tangke ng gas. Ayan si paring Joffrey nasa harap. Alright. See you soon, Pampanga.
Parang layo na pinanggalingan mo. <laughs> Ay.
Troops, nandito na kami ngayon sa may...
Nandito si Jollibee. Lakas ng hangin.
Dito kami sa may Petron. Ayun o. Ayan yung mga build natin na babies na bumiyahe ng walang hintong kaka-road trip. So maghapon. Ang lamig dito. Oh. Para, para tayo na sa Atlanta. Lamig.
Bago. Alam na ilo yung nanonood sa'yo, honey.
Ayan, pauwi. Pauwi na kami. Boss Job, ano masasabi mo?
Sarap ng Chico.
<laughs>
Ang baby natin, kumusta na?
What up guys, and we're back on the track. We're back here at Madapdap, Mabalacat. Ayan. At makikita nyo guys. Ayan, makikita nyo ang uh, si Mika and si Lala na nagpi-flicker na ang kanyang park light. <laughs> It's been a long drive. Sobrang fun. And uh, nag-enjoy naman. Solid. Ang lahat. Ayan. So, ayan si Utol. Yan ang talagang may-ari kay Mika. Yung kasama niya, si Joffrey, driver lang yun. <laughs> Ayan. Napundihan ako ng park light siguro. Napundi ba to? Hindi ko alam kung napundi to. Ah, meron pa. Buhay pa. Baka nag-loose lang. Ayan. Nabulag si Lala. <laughs> Isa lang, park light. Ayan guys. Shoutout pala sa T B B C family. Uh, peace out sa inyo lahat. Maraming maraming salamat sa panonood. At sana mag-subscribe kayo sa YouTube channel ko. Sana next time magkasama-sama tayo mga big body na lumarga. Sa beach, sa Baguio, kahit saan, di ba? Solid, wala akong masabi sa mga auto natin. Peace out.